2 layers of Maja Blanca for snacks or dessert. Gagawa naman ako ng Maja Blanca. So, meron ako dito cream style corn, Angel evap, Angel condensed, at ang ating po, ang food color na violet. Ayan. Tapos, meron din ako dito asukal. Ito naman ay 1 cup of water and 1 cup of cornstarch. 3 cups of gata. So, ayan. Ngayon naman ay ipaghahalu-haluin ko muna yung ingredients. Gawa ng dalawang kulay yung aking gagawin. Yung plain lang, at saka yung isa naman ilalagyan ko ng kulay ube, diba? Para maganda. Kaya paghahalu-haluin ko muna siya. So, nandito sa kaldero yung 3 cup na gata. So, lalagay muna natin tong corn cream, itong evap. So, sasabay ko na tong condense para mas mabilis. Ayan. Bali, ang ihuhuli ko na lang, kasi hahatiin ko to, ang ihuhuli ko yung cornstarch na tinunaw doon sa isang cup ng tubig. Diba? Para hindi ako yung magmadali na hindi siya tumigas yung ano natin. Kasi di ba mabilis lang, kailangan mabilis ka talaga. Kailangan mabilis yung kilos. Dahil kapag nahalo na yung cornstarch, mabilis na. Maglalagay pa ako ng food color. Kaya naisip ko ay hahatiin ko na lang itong mixture para hindi ako magmadali. Siyempre, kailangan nating simutin ang bawat gatas na nasa lata. Sayang pa to. So, ayan. Tapos, itong asukal. So, bali, nag-a-add talaga ako ng asukal gawa ng para sakto yung tamis niya kapag naluto na. Gawa ng mag-a-add ng cornstarch dito. Hahaluin ko lang siya ng mabuti para yung asukal ay matunaw.
Ito pwede na sana na direct na siya. Doon na sa pan. Habang naantay sanang kumulo ay hinahalo na. Kaya nga lang ay hahatiin ko. Kaya eto. Eto muna yung aking gagawin. A pinch of salt lang. Para pang ano lang yan. Pantimbang ng lasa. Muntik ko pa makalimutan. Ayan, mukhang okay naman na to. Nahalo na ata yung asukal nito. Hati ko na siya, yung kalahati. Nandito sa kaldero. At yung kalahati naman, eto nasa pitchil. So, itong isa ay lalagyan ko ng food color na violet.
Ay, grabe nga yung gulat ko dito kasi nabuhos nga yung ano yan, yung food color. Alam mo yung pakiramdam na natakot ako kasi baka mag-iba yung lasa.
Nabuhos ko.
Buti na nga lang nung hinalo ko ay okay naman, abay. Basa-basa din kasi ng instruction. Pero ang totoo kasi dapat drop by drop lang. Yun nga lang kasi hindi naman natulo. O di bagay, ayun, nabigla. O di nabuhos. Buti na nga lang, hinako. Natakot ako sa part na yun in fairness.
Haluin lang natin.
Kumusta naman yung lagay ng tibok ng puso mo, day?
Tapos, mag-start na tayo magluto. So, dito ako magluluto sa aming automatic. Automatic. Dito lang tayo magluluto para mas mabilis sa ating mahiwagang lutuan.
Yan. Siguro pala, ang uunahin ko muna ay yung, ay, dumikit na yung ano. Dumikit na yung, uunahin ko na lang muna siguro yung violet pala. Para kapag inano siya. Para kapag pinadapa. Ay, maganda. Ayan. So, eto muna ang violet. Ito muna ang ube. Ube flavor. Ube flavor, hindi ang food color lang. So, open tayo. So, tutunawin ko ulit itong cornstarch dahil dumikit na. Habang nagpapakulo pa ng, habang pinapakulo ko pa yan. Para hindi siya na, nadikit. Aantayin lang natin siyang kumulo bago ilalagay yung cornstarch. Sa asukal pala, depende sa panglasa nyo kasi, diba, pag ganito kasi mga ano, ay masarap naman talaga yung medyo matamis. Pero kung ayaw nyo naman, so depende. Pwede naman kayong mag-add ng sugar.
Yan na, kumukulo na, ilalagay na natin yung cornstarch.
So, ilalagay na natin yung itong cornstarch gawa ng kumukulo na siya. Kaya lang, dumikit na naman. So, haluin ko na naman muna ulit. Ito mahirap eh. Diba? Dalawang kamay, gamitin. Ayan. Kapag sure na, so, ilalagay na natin tong cornstarch. So, pag nailagay na to, hindi na to titigilan ng paghalo. Gawa ng, ano na siya, paglalagkit. So, hanggang maano yun. Hanggang maubos yung tubig.
Usok-usok pa. Tapos, saka ilalagay na natin sa ating mga container kung anong klase yung gusto nyo ipaglagay. Pwede yung mga Tupperware, mga ganyan. Or kahit gusto nyo yung isahan, yung gusto nyo malaki. So, ayan, pwede siya. Ayan. Ready na siya. Ready na yung ating maha. Maha ube. Maha ube. Ayan. Papatayin ko muna. Tanggalin muna natin. So, kalahati lang yung ilalagay ko dito. Para sa yung kalahati naman, yung walang kulay. So, flat lang natin. Para pag ipinatong natin yung puti mamaya is okay siya. Flatten natin. Yung kalahati, ilalagay ko dito. Sana hindi siya maluto. Hindi nyo na nakikita. Sarap nito pag malamig. So, ayan. Ipa-flat lang natin para maganda pag pinatong natin yung plain mamaya. Yung walang kulay. Sunod naman natin, ito ng plain lang. Ulit.
Diba? Wala kasi akong mga lalagyan pa na iba. So, ganito pa lang yung meron kami dito. Naubos kasi lahat yung aking mga gamit sa pagluto. Ayan, pakukuluin lang natin ulit ito. Habang nag-aantay, itong cornstarch naman ang tutunawin ko. So, ano din ito, isang cup din ng cornstarch at saka isang cup ng tubig. Kung ano, isahang luto, yung hindi ganitong ginawa ko na kalahati-kalahati. So, yun. Bali, pareho din lang. 2 cup ng tubig, tapos 2 cup ng cornstarch. So, ganun din lang naman. Eh, hinati ko kasi, kaya ayan. Tag-isang cup sila. Pareho rin lang naman yung sukat. Ang kaibahan lang ay hinati ko. Dapat kasi tunaw na tunaw. Bilis pa naman natigas agad pag ano, hindi nahalo. Okay na siya. Habang pinapakulo pa tong ano natin, mixture. Papakita ko sa inyo yung aking ube. Ayan. Habang nag-aantay tayo nitong kumulo, ayan, papakita ko sa inyo yung naging resulta ng kulay ube natin.
Eto na yung ube, ayan, kalahati. Para sa ibabaw yung kalahati. Yung kalahati, dito ko naman nilagay. Ayan, transparent to. So, mamaya papakita ko sa inyo yung magiging itsura niya. So, ayan. Bali, dalawa yung nagawa natin. Ayan na, kumukulo na siya. So, ilalagay ko na yung cornstarch.
Ayan, lalagay ko na tong cornstarch. So, gaya ng una, so, pag nilagay na yung cornstarch, hindi na siya titigilan ng paghalo dahil
Kwarta.
mamumuo siya ng ano.
Mamumuo pala.
Mamumuo-muo. Mamumuo. So, hindi magiging pantay yung ano. Hinaan na natin yung aking luto. So, plain lang to. Yung una is ube. So, ay, plain.
Ube. Ngayon, plain na.
Ano yung ano?
Asan?
Yun, nasa taas. Yan lang ang para sa
Okay naman.
Hindi naman mapait.
Yeah.
Naibuhos ko ba naman? <laughs> Nagulat ako. Nagulat ako.
Sarap. Meron ba iba?
<laughs> Mamaya pang gabi.
Tiran mo ko dyan. Isang tasa.
Lalagay ko dyan.
Ay, the toppings.
Or yun na lang, lalagyan ko. Ito plain na lang.
Pwede na yan. I-toppings mo na lang.
Para nga ano, maganda. Para maganda. So, ayan. Pwede na?
Parang hindi nahalo yung gitna.
Tututong mo.
Teka.
Na.
Mm.
So, ayan. Lalagay ko na dun sa ibabaw, no?
Ube.
Ating ube. Alisin muna natin.
Patong pala sa ube.
Para siya para maganda. Ay, natutong na.
Ito, ba't dilaw yung kulay?
Ano lang kay plain.
Ako ang hawak ko. Hindi.
Ay, ito ba? Kaunti-unti lang.
Yan. Sige pa. Kabila. Yan. Good.
Papantay ulit. Ang kalahati dito.
Sige pa. Oops.
May tira daw. <laughs>
Para to sa pulis.
May tira. Grabe talaga tong taga-tikim. Buti hindi naabutan yung ube kanina. Oh. Ayan, ipa-plat natin. Isa, i-plat din natin yung isa. Kitang-kita sa CCTV. Si Daddy kumukuha.
Ito na yung ating finished product. O, diba? Dalawa. So, papakita ko sa inyo itong nasa transparent. Ayan. O, diba? Ang cute. Tapos, patataobin natin mamaya sa plato para makita nyo yung magandang resulta. O, ayan na ang ating maja blanca. Lalagyan na lang ng cheese sa ibabaw, palalamigin. Ayan, meron na tayong merienda. Kaya dessert. So, ayan. O, diba? So, yun lang ang aking isi-share sa inyo, ang aking pagluto ng maja blanca. So, thank you for watching. Bye!